Tayo po ay magpipintura ng speaker box. Dalawang speaker box yan. Ang ating gagamitin ay ito, Versatex. Versatex, kulay white po talaga ang Versatex, ano, kaya ating uh, bumili na lang tayo ng black na tinting color, water base. Ayan. Tapos yung mga roller natin, ordinary roller lang, wala silang available na talagang pang textured. Ito. Ito naman ay primer, epoxy primer na po itong binili natin. Matibay talaga ito, epoxy primer at yung kanyang lacquer. Isang bote lang muna. Ito yung catalyst ng uh, epoxy primer. Panghalo natin. At yung ating pang finish, quick dry. At yung dalawang paint thinner. Yan lang. Tapos mag-i-start na tayo. Ito po ay epoxy primer. Matibay po ito. Ah, uh, kung speaker ko po ito, may gusto ko matibay at uh, maganda ang quality. Pwede rin ito pang benta. Kung mayroong magkagusto, eh, benta ko na lang din. So ayan, papahid natin. Maghahanap lang ako ng pupwestuhan ng cellphone ko. Mga idol, baka pwede maglambing sa inyo. Sana po paki-share, like, saka paki-subscribe po sa aking YouTube channel, ReyJanTv. At sana po ay huwag kayong mag-skip sa kung ano man yung may ads na dumating dyan sa video. Sana po pakipanood na lang. Huwag po munang mag-skip kasi uh, kailangan nating uh, kailangan natin sa ating kabuhayan package. <laughs> Eh, para makagawa pa tayo ng susunod pang uh, mga box na ganito. So pagtiyagaan po muna yung panoorin ang ating video mga idol. Ito pong ginawa natin ngayon ay uh, pag uh, pa-primer gamit ang epoxy primer. Ayan na po. Ayan na, nakapagpatuyo na tayo ng almost four hours. O tatlong oras yata mahigit. At lilihain natin. Ang gamit nating liha ay number one hundred. Lihain natin para kumapit ng gusto yung ating Versa, Versatex. Ayan.
Ayan, ito ang ating gagamitin. Medyo slight lang yung ating, huwag natin masyadong idiin. Huwag natin masyadong idiin yung ating uh, uh, pagliha. Ayan. Gagamit po tayo ng, oh, nakulog. Paulan, malas ba naman? Gagamit tayo ng tinting color na water base para kulayan yung ating uh, versatex, kasi puti yung ating versatex. Ayan o. Puti. Ngayon, para pag halimbawa nagkagasgas, hindi siya nagpuputi. Paano may kulay siya, may kulay siya, magiging gray siya, magiging gray. Lagyan natin ng tinting color, uh, kulay black, para mag uh, mukha siyang itim ng konti, color uh, gray.
Yan na po yung resulta ng ating uh, first coating ng Versatex. Ayan. Meron na po siyang texture. Yan ay naliha ko na. Kailangan pong lihain eh. Isi-second coat, second coat natin to. Ayan. Para mas uh, makapal. Ayon nga sa iba ay maganda talaga ito, nagra-rubberize siya at matibay siya, pwede siyang maulanan. Ayan, pwede siyang magtagal. So lilihain na natin. Parang may, may ano kasi, tawag nito yung magaspang. Tapos parang mabuhangin siya. Hindi naman natin hinaluan to ng buhangin. Pero lihain pa rin natin para medyo mabawasan yung ano niya, gaspang. At uh, isi-second coat naman natin ng Versatex ulit. Ayan na po yung ating second coat. Second coat na po yan. Ayan. So, patuyuin lang natin. Pagkatapos, lilihain at applyan na natin ng ating uh, pinturang black.
Mga idol, mga busing, ito na po ang ating uh, finish ng ating Versatex. Medyo basa pa po ito. Actually, ito po ay first coating pa lang ng finishing natin na ginamitan ng Boysen. Ayan, enamel. Ah, hindi na natin siguro ipapakita yung kasunod. Eh, pareho lang naman yan. Kaya lang, siyempre, dudublihan ko pa to sa mga susunod na araw. Gusto ko kasi medyo tuyo ito. Mga ilang araw ko munang, makulimlim ang panahon, kailangan medyo ah, ano ito, tuyong-tuyo siya. Ayan po. Ayan ang ating uh, textured paint. Um, maganda po pala ang ano pag na-finish na siya. Oh. Hmm. So ordinary brush lang po yung ginamit natin. Hindi na tayo bumili nung uh, pang textured talaga na brush dahil mahal pala, nasa four hundred pesos. So nagtiyaga lang muna tayo sa ordinary. Napalabas naman natin yung okay naman na may textured siya. Oh. Oh. So ito po ay uh, ating ginamitan ng uh, primer, epoxy primer. Isang coat lang po. Ang importante lang kasi nito ay kumapit ng husto yung Versatex natin eh. Nagtanong po ako sa paint center kung pwede bang i-apply agad. Sabi na pwede naman, kaya lang hindi nga lang matibay masyado. Mas maganda daw yung may primer. So pinaka the best na primer para sa Versatex, kung halimbawa pang speaker box, ay walang iba kundi ang epoxy primer. Yung iba hindi ko pa nasubukan. Batay sa ito lang po ay sa pagtatanong ko lang din sa paint center. At siyempre gumamit po tayo ng tinting color na kulay black. Hindi na po natin hinalo yung Boysen doon sa Versatex kasi medyo mahal nga po ang Boysen. Samantalang yung tinting color mura lang. So water based naman ang tinting color na binili natin. Samantalang ang Boysen po ay uh, oil based. Kaya yun. Hindi mahirap kasi paghaluin yun. Sabi nga nila hindi raw pwede. Sa iba naman pwede. May mga uh, gumawa po niya na pinaghalo po yung enamel at sa Versatex. Pero uh, sa ako kasi hindi naman expert sa ganito. Nagtatanong-tanong din po ako sa mga pintor. So ito po ay in-apply natin, pinatuyo ng husto yung primer one day.
Uh, bago natin nilagyan ng Versatex. Ang Versatex naman ay almost uh, twelve hours. Pinatuyo muna natin ng husto. Naglagay muna tayo ng primer, ah, first coat ng Versatex. Tapos nag second coat tayo, niliha. Tapos yon, finish na. Ito po ay first coating pa lang ng finish, katulad ng sinabi ko kanina. Pero medyo maganda na po ang kinalabasan niya. Oh. How much more sa finishing na second coat. Ang inubos lang po pala na pintura, yung ating finishing, hindi nga po naubos yung ano eh. Hindi na nga lahati yung isang litro. So, okay pala pagka may primer at uh, ano, tipid tayo. Pero mo dalawang mid-high po ito na dual. Pero kasi first coat nga lang siya, hindi halos nangalahati. Kalahati pala, kalahati. Hinati ko kasi yung ano niya, laman. Sa Versatex naman, hindi rin nangalahati yung, alam ko kung ilang galon ito, one gallon yata ito. Basta isang ganito, hindi ko alam kung ilang litro ba ito. Wala naman. Oh, nadumihan tuloy ako. May patibong pala rito. Siguro nasa four liters yata ito. Pero marami pang laman. Hanggang dito lang oh, ang nagastos ko. Ibig sabihin, kaya pa ng apat pa na ganito. Oh. Apat na box pa ang kaya niyan. So, nagastos ko siguro ay palagay na lang natin nasa one thousand siguro mahigit. Ang kasama na po yung Versatex. Medyo mahal po talaga ang pintura, no? So, may nasa one five siguro, one four. So, ano lang po, kuha lang po yung ating uh, primer. Ang ginastos lang natin ay isang isang ano lang po pala, litro. one liter lang ng primer ang ating nagastos dito sa box na to. Ang isang litro po ay two hundred pesos. Kasama na po yung pinaka, ano tawag dyan? Pampatigas niya. Hardener. Tapos bumili tayo ng mga thinner. Ay, hindi nga naubos yung thinner na isang bote. Yung lacquer. Dito din sa finish natin, hindi rin nangalahati. So okay naman yung medyo hindi masyadong malabnaw. Kasi pag masyadong malabnaw, pwedeng kakainin yung ating uh, Uh, water base na Versatex. So hanggang dyan na lang muna. Huwag po kayong makalimot na mag-subscribe sa aking uh, YouTube channel, ReyJanTv. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay. Bye-bye!